Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy na birthday. Pa may kasamang sayawan. Happy birthday to you. Happy birthday.
Na wala na.
Ano po yung dahilan ni nanay? Bakit po kaya gano'n na lang ho yung galit sa inyo, no?
Galit po kasi siya dun sa tatay ko.
Hmm. So parang sa inyo pala na bubunton yung ano?
Hmm. Eh, kasi po minsan na po kami nag-away ng nanay ko kasi hindi ko na po naano yung mga sinasabi niya.
Hmm.
Kaya sabi ko, eh, "Hindi ko naman kasalanan naging anak niyo, ah." Sabi kong gano'n. "Ba't ako ang inaano niyo?"
Oo.
Tapos, eh, sasabihin na, "Sana nga pinatay na lang kita nung maliit ka pa lang." Gano'n. Tapos nung naglayas ako, 'di ba naglayas nga po ako no'n, itinuring na sabi sabi sa akin nila, tinuring na daw akong patay ng nanay ko.
Hmm. Hmm.
Dahil umampon sila ng batang babae. Na yung ginagawa niya ngayon dun sa may palaki niya, hindi niya nagawa sa'kin.
Hmm.
Na kahit sagot-sagutin siya, hindi niya pinapalo. Pero pagka ako yung sumasagot sa kanya, yung nangangatwiran, ang dami ko nang naririnig.
Hmm. Hindi na lang po kayo tumira doon sa ano ni Kuya Ronald.
Sabi ko sa kanya, ayoko na tumira dun.
Doon na kami galing sa amin dati.
Oo.
Dahil kabisado ko.
Eh, naging trabaho ko dito.
Hmm.
So, nagpasya kami na dito muna lumipat.
Opo. Saan ho ba sa inyo, Kuya Ronald?
San Jose Del Monte.
San Jose Del Monte. Okay. Pero doon, welcome naman po yung asawa niyo doon.
Welcome sa amin.
Hmm. Ano ho yung nararamdaman niyo yung asawa niyo, ganun ho?
Eh, tampo rin sa magulang niya, sa mga kapatid niya.
Oo.
Kasi kung bakit, yun nga, ang nag-iisang babae. Kung ano yun, pagsabihan eh, akala mo hindi anak.
Hmm.
Kung ituring eh, ibang tao. Nakikita ko naman yung ano, nararamdaman ko naman yung paano ang pagmamahal nila.
Hmm. Di ko kasi maintindihan. Baka Baka may nagawa si ate para ano.
Wala, ang lagi niya naman sinasabi sa akin na noon pa man daw nung maliit pa, dapat ang naging ano, anak niya hindi dapat babae. Dapat lalaki lang.
Ah, lalaki.
Ayaw niya ng babae. Ayun lang naman.
Mm. Kuya, kayo po yung ano kayo po yung nakakapagpuno ng ano sa kanya ngayon. Kaya ingatan niyo yung asawa niyo.
Lagi naman. Kahit sa trabaho kasama ko yan.
Mm.
Sa lugar kami makarating. Kasi biyahero nga ako.
Ah, ano pong binabiyahe niyo?
Truck driver ako.
Ah, malaki po kita ng ganyan ah. Magkano kita niyo, kuya?
Eh kung ang biyahe mo ay isang biyahe lang sa isang linggo, eh wala na.
Ah, mm. Pero kumusta naman po araw-araw?
Eh sa ngayon nga, yung truck na binibiyahe ko, sinauli ko, ginarahe ko dahil nga ang biyahe, pa isa-isang biyahe lang, isang linggo.
Mm.
Dahil hindi tumitino dahil pasira-sira.
Ah.
Then mahirap kasi yung truck ng truck ay computer box.
Mm.
Mga computer box. Eh kinakargahan niyan eh, mabigat eh.
Opo.
Eagle Cement, Eagle Cement ang
Mm.
eh ngayon nag-apply ako diyan sa malapit din sa amin sa tinitira namin.
Mm.
Ang biyahe naman mantika, nakakaano daw, nakaka-apat na biyahe, limang biyahe sa isang linggo.
Mm.
So kumikita na din hanggang 5,000 sa isang linggo.
Opo.
Sabi ko, okay na yun dun, sabi ko.
Ah.
Kaya nagpasya akong yung dala kong truck, eh, ginarahe ko.
Oo.
Kaya nag-apply ako dito sa malapit.
Doon na lang po kayo. Pero kayo po, ano pong plano niyo sa asawa niyo? Eh, yun po yung anak niyo na?
Ayun ang anak namin.
Mm, congratulations po.
Ang plano ko naman eh, simple lang naman, eh, maging maayos kami.
Mm.
Magkaroon kami ng, makapag-ipon kami at magkaroon kami ng sariling bahay.
Mm.
Pati nga naman itong mga anak niya sa una, eh, mahal ko na rin naman.
Mm.
Kahit sa akin magpunta, sa amin, walang problema.
Oo. Mm. Ano pong mapapangako niyo sa asawa niyo?
Mapangako ko lang eh, maging ano siya, yung mabuting asawa.
Mm.
Maging lagi lang maano, maintindi sa pamilya.
Opo.
Ayun lang.
Yun po yung gusto niyong gawin niya. Kayo po, anong mapapangako niyo sa kanya?
Lagi niya pakakatandaan na mahal ko siya, hindi ko siya pagpapalit sa ibang babae na kagaya ng iba dyan.
Mm.
Ayun lang.
Opo. Habang buhay yan, ha?
Habang buhay ko siya na yung mahal ko. Na marami na ring hirap kaming pinagdaanan pero ni minsan hindi kami sumuko.
Thank you po. Thank you po.
Ayun.
Thank you sa ano, paglaban at pagmamahal po, no?
Mm. Hmm.
First time niyo pong ma-meet si Kuya Albert?
Hindi pa ano, pangatlo gano'n, pangatlo.
Ah, okey.
Doon pa sila sa ano, sa dulo. Ano tapos doon din nagpunta rin siya sa amin.
Mm. Sa kubo po.
Mm.
Ah, si tatay pagpunta po dun, mm.
Mm. Tapos ngayon dito.
Mm.
Tapos nung pang-apat pala itong nakaraan, nagpunta kami.
Oo.
Ayun.
Kumusta naman po yung unang meet niyo?
Anong unang meet namin, eh, may takot, may pangamba.
Hmm.
Siyempre baka magalit, ganyan. O siyempre yung gagawin niya na hindi mo inakalain.
Hmm.
Yun, una hindi ako nagpakita, nung una.
Oo.
Nung pangalawa, sabi ko ba naisip-isip ko bakit hindi ko kayang ano yun harapin yung tao.
Hmm.
Eh, may siguro may galit pero hindi naman siguro magagawang ano, manakit or ano, sabi ko.
Hmm.
Lakas ng loob na hinarap ko siya.
Hmm.
Okey naman, wala naman naging problema. Ang kinakatakutan ko yung mawala yung pamilya ko, siyempre yung gano'n.
Hmm. So hindi niyo kakayanin na mawala po si ate?
Mm, pati anak ko.
Hmm.
Siya, yun.
Oo.
Mahirap mahirap ang ano, kasi may sa una na rin ako, eh.
Ah?
May sa unang asawa na rin ako.
Ah, okey.
Yun, nung una hindi ko kaya pero sa ngayon, eh, ito nga yung bago, hindi ko na rin siguro kaya 'pag ano, yung sila mawala pa, oo.
Anong nangyari? Kayang mawala. Ilan nagkaanak po kayo dun?
Nagkaanak ako.
Ilan po?
4.
Bata ho kayo nag-asawa?
Una, may una, may pangatlo. Ah, ito na yung pangatlo. Pangalawa, dalawa.
Oo.
Sa pangatlo, isa.
Sumakit ang ulo ko kaTechRam.
<chuckles> Una, 4 anak.
Okey. Check. Saan niyo nakilala yung una?
Ah, nagtatrabaho ako sa Caloocan no'n, eh. Taga Caloocan siya.
Ah, pero ano pong probinsya niyo?
Samar.
Samar. Tapos naluwas po kayo, ilang taon ho kayo nun?
Bata pa nung naluwas ako rito, mga hindi ano,
14, 18?
year ko nun mga ano, 10 taon.
Kabata ho pala, no?
Mm. Tapos pagtungtong ko ng pag-graduate ko ng ano, elementary, yun, umuwi ako ulit ng probinsya dahil inuwi ako ng magulang ko. Nag-aral ako sa probinsya ng high school.
Grumaduate do'n ta's pumarito na ulit ako sa Maynila.
Ilang taon na kayo nun?
Mga siguro 17, gano'n, 17 nung graduate ako ng ano, oo, napagsapalaran na ako dito sa Maynila.
17, nakipag-ano na ho kayo, sapalaran na? Ano pong una niyong trabaho?
Ang naging unang trabaho construction, eh, construction din sa may ano.
Hmm. Saan niyo nakilala yung una niyong kinasama?
Kasi yung ano na yun, pabahay.
Na, yung pong ano niyo?
Oo, yun sila tumira.
Hmm.
Ano sila, eh, yun na relocation, eh.
Hmm.
So, nakilala ko doon.
Nakailang anak po kayo dun?
4.
Ah, okey, 4. Tapos kumusta ho kaya sila ngayon?
Yung pangalawa, okey naman, nung nagkahiwalay kami naging okey naman ang buhay nila.
Nakakamusta niyo po sila? Ah, ba't ho kaya saan ho ang problema, ba't ho kayo nagkahiwalay?
Ganyan, selos din.
Hmm.
Selos, hindi na na ano, yung at saka siya rin unang nag-ano, loko, hindi naman ako.
Hmm. Okey, next po yung pangalawa, ilang anak po?
Yung pangalawa, ano, gano'n din naman. Nagkaanak ako ng dalawa, tapos siyempre ako, ang trabaho ko nga sa trucking, mas madalas ang nasa labas ka kaysa nasa bahay.
Mm. Oo.
Pag-uwi ako, lasing.
Yung asawa po niyo?
Mm. Gano'n at gano'n, uuwi ako lasing.
Oo. So kayo po nang-iwan?
Tapos nakagawa rin ng ano, yung pagkakamali.
Hmm.
Mm. Ayun.
Sinaktan niyo po ba yung mga una niyong asawa?
Ay, hindi ako marunong manakit, eh.
Bugbog, nanuntok?
Hindi ako marunong manakit, oo.
Hindi ho. So yung anak niyo po pala, 4 sa una, 2, so 7 na po.
Ano Dal mm. Mm.
Tanong ko lang po, nung una niyong narinig yung gano'ng word, ano yung salita ni nanay, ano po yung naramdaman niyo?
Masakit po. Kasi sasabihin 'di ba po sinasabi nila na 'pag yung isang magulang hindi kayang tiisin ng anak.
Hmm.
Pero sabi ko, hindi ako naniniwala, sabi ko. Kasi nanganak po ako dun sa kay Angelo.
Hmm.
Buntis pa lang po ako, sabi niya sa akin, huwag ko siyang tatawagin kapag nagle-labor ako. Huwag ko siyang tatawagin para kumuha ng kumadrona.
Hmm. Hmm.
Tapos po, ginawa ko yun. Alam nilang nagle-labor ako, nandun lang, malapit lang din sila sa amin eh. Dahil nga pinalayas nga nila kami eh.
Hmm.
Tapos, nung nagle-labor ako kay Angelo, alam nila yun. Hindi nila ako talaga, hindi ako pinuntahan ng nanay ko.
Hmm.
Tinatawag ko yung kumadrona, nagmumotor ako kahit masakit yung tiyan ko, kahit nararamdaman ko. Tapos, tinatawag ko si Albert sa bukid. Walang tumulong sa akin sa kanila.
Akong nag-ano tapos na nanganganak ako, eh, hating gabi na, eh, hindi pa lumalabas si Angelo, eh, wala hindi naman nagpunta nanay ko.
Um. Sabagay wala naman po akong karapatang husgahan ho kayo tsaka si nanay, hindi ko naman po alam talaga yung kung ano talagang nangyari sa buhay niyo pero
Hmm,
parang ang hirap sa'kin ano na si nanay na kaya kang tiisin tapos
Hindi po, ang alam ko lang po
kasi kung wala kang ginawang paulit-ulit na problema, gano'n.
naman po, eh, ano, eh, sa sinasabi niya na yung hindi ako nagtapos ng pag-aaral ganyan.
Hmm.
Tapos yung yun nga mahina daw ang ulo ko.
Oo.
Hindi katulad ng mga kapatid ko, mm. Kasi po sa kanya po kasi, 'pag matalino ang bata may pakinabang, 'pag hindi matalino walang pakinabang.
Hmm.
Nung nandun po kasi sila nung nakaraang taon sa'min, yung mga bata po kasi, sabihin na po natin matigas ang ulo, hindi lang naman sila ang matigas ang ulo, mas matitigas pa nga ulo nung mga pinsan nila kaysa sa kanila.
Hmm.
Kasi ito pong mga 'to kahit papaano naman po nakikinig sa'kin.
Hmm.
Yung mga pinsan nila, eh, talagang hindi naman marunong makinig, eh, sumasagot pa sa magulang, eh.
Hmm.
Eh, yung mga 'yan hindi naman po sumasagot sa'kin, eh.
Opo.
Kumbaga yung nanay ko pagka yung kunyari binibilhan ko sila, hmm, inaano ko daw yung kinukonsinti ko daw kung ano yung gustong hingin gano'n.
Hmm.
Sabi ko, "Nanay pagkain naman 'yan," sabi ko.
Hmm.
Tapos, eh, pagka nga po yung nag-iiwan ako ng pera tinitipid ng nanay ko sila. Sabi ko, "Nanay ang liit-liit na ng baon nila."
Hmm.
Sabi ko, "Yung ₱30 maghapon," sabi ko, eh, kawawa naman yung mga bata tapos bibigay niyo ₱25 lang.
Hmm.
Para po kasing nakakaawa din po sa mga bata pagka yung mga kaklase nila bumibili, kasi public po, eh.
Hmm. Hmm.
Bumibili tapos sila walang pambili, siyempre po nakatanga sila gano'n.
Hmm.
Paano kung gusto nilang bumili ng ano, ng inumin, eh, di hindi na sila makakabili, eh, binibili yung tubig sa kanilang eskuwelahan.
Mm. Hmm.
Tapos sabi ko tapos 'pag gusto nilang bumili ng tinapay, paano pa sila makakabili kung ganyan lang kaliit? Sabi ko kasi naranasan ko po kasi yung nag-aaral ako ang binibigay lang sa'kin ng nanay ko ay piso.
Hmm.
'Pag nakikita ko yung mga kaklase ko kasi po, bumibili sila ng tinapay tapos bibili sila ng sa malamig, yung baon ko hindi kaya ng gano'n.
Hmm. Depende ho kasi sa sitwasyon, kung kaya po nung mama niyo o ano.
Gano'n.
Pero kung yun lang ho talaga wala ho tayong magagawa.
Eh, ang ano ko po, may kapatid po kasi ako 'di ba po mas bunso, sabi ko, "Bakit yung kapatid ko ang binibigay niya na baon daycare, opo, daycare ₱50 tapos hatid sundo na pang nanay ko."
Hmm. Ah, kasi yung isa Ah, okey. Hmm.
Oh, sabi ko kaya tapos sa'kin piso tapos ang baon ko tuyo.
Hmm.
Tapos ang baon ng kapatid ko hotdog.
Ay, ganun.
Kaya sabi ko tapos, eh, naglalakad lang ako, umaga at hapon lakad lang ako, wala akong kasama.
Ba't ganun? Hindi pa ho kayo pinagsabay sa sundo?
Hindi po, hinahatid ng nanay ko yung kapatid ko, daycare. Eh, kinder pa lang po yun, kinder kasi wala pang daycare no'n, eh, hinatid sundo niya.
Oo.
Tapos ano yun, pero ako, hindi po ako nahatid ng nanay ko, grade 1 ako.
Hmm.
Naglalakad lang ako, maglalakad ako maghapon.
Hello.
Ayan.
Hmm. Sabihin na ho natin gano'n si mama. Pero pagka kasi nagtanim tayong galit, sama ng loob,
Ayoko naman po magtanim ng sama ng loob sa kanya.
Hmm.
Kaso po, hindi ko maiwasan kasi hanggang ngayon gano'n pa rin yung ano niya sa'kin.
Hmm.
Hindi niya tinatanim yung sama ng loob.
Bumabalik-balik lang.
Oo, kasi mapapagod ho yung puso niyo, eh.
Bumabalik-balik lang. Tapos, ang ano ko nga, kahit ginaganon niya ako, 'pag may inano siya sa'kin, pinipilit ko ibigay kahit sinasabi niya, "Wala akong naitutulong."
Nasanay na lang.
Hmm.
Sige pa rin, bigay pa rin ako sa kanya.
Ito mapapanood ni mama mo 'to, ano yung gusto mong sabihin kay mama?
Ay, oo, magagalit sa akin 'yan.
Bakit po ganun na lang ka ano?
Kasi po yung nanay ko, hindi ko po siya nakasama nung lumaki ko, nag-18 ako, hindi ko po siya nakasama.
Hmm. Hmm.
Kumbaga tumigil siya sa bahay, edad 18 na ako pero pasulpot-sulpot pa lang din.
Hmm, hindi niyo natanong siya kung, "Ma, bakit kayo ganyan sa'kin?
Hindi yun
Ba't di
yun lagi niya po kasi sa'kin sinasabi lang ano daw po, wala daw akong utang na loob, gano'n.
Bakit ano ho bang
Hmm, hindi daw po ako nagtapos ng pag-aaral.
Nag-usap po kayo na, "Ma, ba't ano po bang mali sa'kin? Ba't ganyan po trato niyo sa'kin? Ba't po yung mga kapatid ko iba, tapos iba sa'kin?"
Mahirap po sumagot sa nanay ko, eh, hindi po ako mananalo, eh.
Hmm.
Hindi po ako makapangatwiran.
Ilang taon na po si nanay?
Ano, 60 magse-70 na po yata.
Hmm, okey.
Hmm.
Pero wala namang ibang mag-aalaga dun kundi din ikaw.
Hmm.
Yung sinasabi niya po, ano, meron mag-aalaga sa kanya, yung ampon niya.
Hmm, pero ikaw, sa tingin mo?
Pero po yung po kasing sinasabi niyang ampon niya, hindi naman po kasi ampon yun. Apo niya talaga.
Hmm.
Na naging anak ng kuya ko sa ibang babae na pinalalabas nila na ampon dahil nagalit sa kanya yung manugang niya.
Hmm.
Gano'n. Eh, yun mahal na mahal po yun ng nanay ko. Dahil yung kuya ko pong namatay, mahal na mahal po ng nanay ko.
Hmm.
Kasi daw, yun lang daw yun nakapag-ahon sa kanya sa hirap. Ang gusto po kasi ng nanay ko mangyari, magiging maganda ka lang sa paningin niya 'pag naiahon mo siya sa hirap.
Hmm.
Yun, gano'n. Pero kung ano, hindi mo siya kayang iahon sa hirap, parang wala kang silbi sa kanya.
Yeah.
Mm.
Pero sa tingin niyo ginawa niyo na po yung part niyo bilang anak?
Ang sa'kin lang naman po, hindi naman gano'n kadali, sabi ko.
Ginawa niyo po lahat, gano'n. Hmm.
Tapos hindi naman ako nagtatrabaho para ibigay ko sa kanya lahat.
Hmm.
Sabi ko, dahil hindi nahihiya, nakakahiya rin naman yung hindi naman ikaw yung nagtatrabaho tapos ibibigay mo sa kanila lahat.
Hmm.
Kasi nakikita ko kahit anong gawin ko, ang parang nag-aano lang, ang nakakatulong lang sa kanya puro yung anak niyang lalaki.
Hmm.
Kahit maka-ano ka sa kanya, wala pa ring ano.
Ah.
Kasi ang katwiran niya, hindi wala pa yun sa pambayad ko sa pagpapalaki niya sa akin at pagpapaaral.
Hmm.
Gano'n.
Bago tayo magtapos, gusto ko pong iwan 'to sa inyo. Nandiyan na po yun, eh, nangyari na. Yung mga nagawa, lahat ng sama ng ikisinama ng loob niyo, lahat ng mga pangit na physical, emotional, mga nandiyan sa puso niyo. Pagka yan kasi araw-araw hindi natin kinalimutan, dinala ho natin sa araw-araw nating buhay, mahirapan ho yung puso natin, isip, mapapagod po siya hanggang sa mag-collapse. Ngayon kung araw-araw, nandoon yung sama ng loob talaga, hindi, parang ang hirap pumasok ng blessing. Ngayon siguro move on na, kalimutan na natin yun. Lagi natin ano nilang, isuko natin lahat yan kay God. Bahala na po si God. Pero
Kaya lang naman po yun bumabalik-balik kasi po araw-araw din naman po kasi naririnig.
si nanay, okay.
Mm.
Siguro kunin ko lang ho muna yung spaghetti pansit na in-order ko para makapag-celebrate na ho tayo, no? Wait lang po.
Di ba?
Happy birthday to you. Happy birthday. Lakasan naman! Happy birthday, happy birthday, happy na birthday. Pa may kasamang sayawan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy
It's to you.
Sabay-sabay, happy birthday, Kuya Albert! Go!
Happy birthday, Kuya Albert!
Happy birthday!
Angelo.
Oh, isang kanta para kay Angelo.
Happy birthday to you.
Angelo!
To you.
Angelo! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yeah.
Happy birthday, Kuya Angelo! 1, 2, 3, go!
Happy birthday, Kuya Angelo!
Happy birthday, Kuya Angelo!
Nay, hawakan niyo tong cake. Ay, may bisita po tayo. Isang napakagandang nanay. Ayan.
Eh.
Ay, yung...
Wish mo na, wish mo na. Anong prayer mo, Kuya Albert? Sige. Wish ka muna. Wish ka muna. Kuya Angelo. Okay na? O, sabay kayo ha. Tigisa kayong candle. 1, 2, 3, go!
Okay, happy birthday!
Yay!
Wait lang, anong wish mo na ng nanay? Ah, siyempre.
Makapag-aral lang po sila, makatapos sa laging malusog. Hindi magkakasakit.
Okay, ano munang gusto sabihin ni Kuya Albert dumating si Mama?
Salamat po dumating sa birthday ko. Sana po mag-iingat po sila lagi.
Okay, si Bunso, anong gusto sabihin kay Mama dumating Mama?
Ganun po din katulad kay
Nga? Uy, ginaya mo lang eh. Okay, sige, kain na na muna.
Kain na na!
Nay, iano niyo po yung mga anak niyo. Oh, may ice cream. Diyan. Kain na.